Magandang araw po sa inyo. Magbibigay ako ng tips ngayon para maging malinis ang ating ipin, magkaroon tayo ng fresh breath at maiwasan ang bad breath. Kasi nga po, merong 80 to 100 iba't ibang bakterya sa ating bibig na gumagawa ng volatile sulfur compounds na siyang nagdudulot ng mabahong hininga. Ang laway natin, siya yung naglilinis o merong mga kemikal para mahugasan ang ating bibig. Ganito po ang tamang pag-toothbrush. Bawat area, 10 to 15 times nating ibabrush yan, 45 degrees angle, para mawala yung mga naiwang pagkain sa ating bibig. So, i-brush po 10 to 15 times bawat area. Yan, bawat area. Kasama po yung ilalim, yung likod, baba at taas ng mga ngipin. Yan, linisin po natin. Ngayon, pagkatapos po mag-toothbrush, gumamit tayo ng dental floss para malinis yung mga pagitan ng ngipin kung nasaan yung plaque. Pati yung ating mga gilagid ay malilinis din. Makakatulong din ang paggamit ng tongue cleaner. I-brush po itong likod ng ating dila dahil dyan po ay merong may mabahong hininga na lumalabas. Makakatulong din ang pagmumumog ng mga alcohol-free mouthwash. So, sana po makatulong itong ating pagtuturo sa inyo ng pagkakaroon ng healthy teeth at healthy gums. So, magkaroon po tayo ng fresh breath every day. Salamat po.